Sa iisang mundong ginagalawan sa showbiz at nagkataong parehong mang-aawit, sina Alynna Velasquez at Hajji Alejandro ay pinagbuklod ng musika. Larawan ng isang matibay na samahan ang itinakbo ng pag-iibigan nila na nag-umpisang maisulat mahigit dalawang dekada na ang nakalipas na sinubukang ipaglaban hanggang sa huling sandali. The Philippine Showbiz List presents Hajji Alejandro and Alynna Velasquez Love Story. Nagkakilala sina Alynna at Hajji dahil sa common friend nilang si Rico J. Puno. Hindi naman ikinaila ni Alynna na dumidiskarte sa kanya noon si Rico, pero makailang beses din daw niya itong binasted sapagkat hindi niya ito type, pero sadyang makulit at dikit ng dikit. Isang gabi nang mangampanya sila sa Makati kung saan tumatakbo ng mga panahong yun si Rico. Habang naghihintay siya sa kanyang time para kumanta, sumaglit muna siya sa isang bar nang makita niyang may bilyaran ito. Dahil sa alam niyang matagal matapos ang ganong event na minsan ay inaabot ng madaling araw, ayon kay Alynna, napagdesisyonan niyang tumambay muna doon at naglaro ng billiards na siya lang. Hanggang sa nagulat na nga raw siya na sumunod si Rico sa kanya dahil sa nakita pala ang sasakyan niya na nakaparada sa labas. Dito na sila naglaro, pero dahil sa aminado si Alynna na magaling siyang mag-billiards, tinalo niya si Rico. Ang sumunod nga raw na tagpo ay nang makita niyang may tinatawagang kumpare si Rico sa telepono at nagsusumbong na tinatalo na nga raw siya. Ayon kay Alynna, base sa kanyang narinig, ang nasabing kumpare ni Rico ay magaling mag-billiards at waring nagsusumbong ito at pinapapunta na niya ito sa bar para talunin siya. Hanggang sa hindi na nga nagtagal ay pumasok na si Hajji at nalamang ito pala ang kaibigan ni Rico na ilalaban kay Alynna. Ayon kay Alynna, namukhaan niya si Hajji kasi naririnig din niya ang mga kanta nito. Ngunit simula nang dumating si Hajji ay talagang hindi raw siya nito pinapansin na para bang hindi nakikita ang kanyang presensya. Kahit nga raw nung maglaro na sila ng billiards ay talagang hindi siya tinitingnan nito at ang malala pa ay tinatalo na siya. Kung magaling na nga raw siya maglaro ng billiards, hindi niya akalaing mas magaling pa pala sa kanya si Hajji. Nang mga sandaling yon, hindi ikinaila ni Alynna na nakaramdam siya ng sobrang kilig at agad na nahulog ang loob kay Hajji. Na-challenge nga raw siya sapagkat yun ang unang pagkakataon na nakatagpo siya ng lalaking sinusupladuhan siya. Hindi siya pinapansin at tinalo pa siya sa billiards. Kung tatanungin na nga raw si Alynna kung ano ang first impression niya kay Hajji, anya ito ay ang pagiging suplado at nakakatuwa pa nga raw dahil ang katangiang yun din ang nagustuhan niya rito. Nang matapos ang laro, nagkayayaan na nga silang kumain at kwentuhan. Pero si Hajji ay parang ilag pa din daw ito sa kanya. Tila wala naman sa bokabularyo ni Alynna ang sumuko dahil siya mismo nag-aya kay Hajji ng rematch na ayon sa kanya ito ang paraan niya upang makasama muli ang O P M icon.
Masasabing tadhana ang gumawa ng paraan upang mas lalo silang magkakilanlan dahil sa araw na kanilang rematch, nagkataon na hindi dumating ang iba nilang kasama. Ayon kay Alynna, wala na silang choice kundi silang dalawa na lang talaga ni Hajji ang magsama kung saan ay nagkayayaan silang mag-inuman ng konti. At mula sa tagpong iyon, sumibol ang isang pag-ibig. Masasabing pinagtagpo ang dalawa na parehas ding may mga anak sa mga nauna nilang karelasyon at sa huli, nahanap ang pag-ibig sa piling ng isa't isa. Lahad ni Alynna, parehas sila ni Hajji na sa tamang edad na kaya wala silang sinayang pa na panahon. Hindi rin nila alintana ang kanilang fifteen years age gap. Ayon kay Alynna, nag-click sila ni Hajji dahil sa musika at pamilya. At sa kung ano pa nagustuhan niya rito, maliban sa pagiging suplado, ayon sa kanya, ito ay ang pagiging matalino at malalim na tao ni Hajji. Dagdag pa riyan, sobrang funny din raw nito pero aminado si Alynna na si Hajji ang tipo ng lalaki na hindi romantic, na wala nga raw pabulaklak. Ganun pa man, bumabawi naman daw ito sa ibang paraan at ramdam niya ang pagmamahal nito sa kanya. Tunay na swak ang dalawa, hindi lang bilang life partners, kundi maging work partners. Si Alynna ang naging manager ni Hajji at piniling isantabi ang kanyang singing career. Isa siya sa nangunang sumuporta sa O P M icon. Isa nga sa kanilang naging bonding activities ay ang pagta-travel sa loob at sa labas ng bansa na parte ng trabaho ni Hajji bilang performer. Alynna and Hajji, their last eight days of being together. Sa lumipas na taon, hindi man ganun kalantaran sa publiko ang kanilang relasyon, walang duda na naroon ang naipunlang malalim na pag-ibig nila Alynna at Hajji na inabot ng mahigit dalawang dekada. Pagtatapat ni Alynna, talagang nag-antay siya, ngunit hindi naman daw siya tinanong ni Hajji ukol sa pagpapakasal. Paliwanag niya, hindi pa annulled ang first marriage ni Hajji pero sa Amerika pwede silang magpakasal. At nang tinanong siya kung bakit hindi sila nagpakasal sa Amerika, ayon kay Alynna, hindi rin niya alam. Basta hindi lang daw ito nangyari. Wala bang basbas ng kanilang twenty-seven years of being together, pinatunayan ni Alynna na palagi siyang nasa tabi ni Hajji anuman ang mangyari. Noong nakaraang buwan, isinapubliko niya ang pakikipaglaban ni Hajji sa stage four colon cancer. Ngunit kasabay nito ang revelasyon sa naging conflict niya sa mga anak ni Hajji na sa lumabas sa media noon pang Pebrero ang tungkol sa sakit ng O P M icon. Pero mariing itinanggi ni Alynna na siya ang naglabas nito sa publiko. Ganun pa man, ipinagtapat niyang siya ang nagsabi sa isang kaibigan ni Hajji. Inamin niyang hindi ito nagustuhan ng pamilya ni Hajji at siya umano ang sinisisi sa pagkalat ng impormasyon tungkol sa pinagdadaanan nito. Sa sumunod na pangyayari, naramdaman daw niyang mas nais ng pamilya ni Hajji na sila ang mag-alaga sa kanya.
Bilang karelasyon ni Hajji ng twenty-seven years, ayon kay Alynna, may karapatan siyang magbahagi ng kanyang saloobin. Kung dumating sa punto na nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan ng pamilya ni Hajji, lalo na pagdating sa mga desisyon at opinyon tungkol sa kalagayan nito. Bagamat nasaktan, pero naunawaan niya raw ang sitwasyon. Inamin din niyang hindi siya asawa kundi kasintahan lamang. Kahit kung legalidad ang pag-uusapan, may karapatan ang pamilya na magdesisyon at manatili sa tabi ni Hajji. At upang hindi na sila magkaroon ng mga hindi pagkakaunawaan ng pamilya ni Hajji, ayon kay Alynna, napagpasyahan niyang umalis na mula sa tahanan nito sa Antipolo City. Nilinaw naman niya na hindi siya direktang pinaalis ng pamilya. Ngunit naramdaman niyang wala na siyang papel sa sitwasyon, lalo na't kumuha na sila ng private nurse. Ngunit isang malungkot na pangyayari, binawian ng buhay noong April twenty-one si Hajji, na naghatid ng matinding pagwasak sa puso ni Alynna. Sa kanyang Instagram, nagbalik tanaw siya sa huling walong araw na pinagsamahan nila ni Hajji bago ito tuluyang pumanaw. Sa naturang post, mababatid na tila naayos na ang gusot sa pagitan ni Alynna at pamilya ni Hajji dahil pinasalamatan niya ng malaki ang mga anak ng O P M icon na sina Rachel at Ali na pinayagan siyang makasama si Hajji sa kritikal na mga araw na nabubuhay pa ang sinisinta. Ayon kay Alynna, tumanggi na raw magpa-ospital si Hajji at ninais na sa bahay na magpagaling. Sa huling walong araw na kanilang pinagsamahan, pareho raw silang naiyak habang nakikinig sa mga paboritong kanta ni Hajji. Pero naapektuhan na raw ang boses ni Hajji dahil sa mga komplikasyong dulot ng karamdaman. Ramdam daw ni Alynna ang pagmamahal ni Hajji sa kanya at binulungan niya itong humayo na sa langit at magkita na lamang sila sa panaginip. Sa mga huling oras ni Hajji, ramdam din daw niyang nais mabuhay nito kahit isang araw dahil April twenty-two ang dapat sana twenty-seventh anniversary nila bilang magkasintahan. Ngunit sa kabila ng pagsusumikap ni Hajji na lumaban, hindi na raw kinaya ng kanyang katawan. Mensahe ni Alynna. Happy twenty-seventh anniversary, my one and only love, Hajji Alejandro. See you in God's time. I love you eternally. Alynna, unable to go to Hajji's wake. Ngunit ang pag-aakalang okay na ang lahat at naayos na ni Alynna ang conflict sa pamilya na namayapang si Hajji ay taliwas sa nangyayari ngayon. Kung sa naunang post ay nagpasalamat siya sa mga anak ni Hajji at sa pinayagan siya makasama ito sa huling sandali ng kanyang buhay, iba ang kinahantungan ng pangyayari. Unang gabi ng lamay ni Hajji noong April twenty-two sa Heritage Park sa Taguig City, kasabay nito ang sunod-sunod na makabuluhang mensahe ni Alynna sa kanyang Instagram. Sa unang araw ng lamay para kay Hajji, dalawang magkakasunod na cryptic messages ang ibinahagi niya sa kanyang I G story. Unang post ni Alynna, Lord, please give me strength. Sinundan niya ito ng saloobin niya sa umano'y mga taong hindi maganda ang trato sa kanya. Saad ni Alynna, how could be people so mean to me when I am also grieving? God sees everything.
At sa kanyang Instagram post noong April twenty-three, tila hindi na napigilan ni Alynna ang sarili at ipinahayag ang kanyang matinding kalungkutan kung saan ipinahiwatig niya na hindi niya kagustuhang hindi magpunta sa lamay ni Hajji sa mga dahilan na wala umano siyang kontrol. Pero kahit wala sa lamay, nakapagbigay pugay pa rin si Alynna kay Hajji. Bilang paraan ng kanyang tahimik na pamamaalam, ibinahagi niya ang video na may background song ng awitin ni Hajji na ang lahat ng ito'y para sa'yo. Makikita rito ang pag-aalay ni Alynna ng isang bouquet ng bulaklak sa star ni Hajji sa Eastwood Walk of Fame. Bagamat hindi siya personal nakarating, sinabi niyang masaya siyang naroon siya upang ipagdasal si Hajji at saksihan ang pagkinang ng kanyang star sa nasabing lugar. Nagpasalamat din si Alynna sa pamunuan ng Eastwood City Walk of Fame sa pagbibigay pugay kay Hajji sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak at pagsindi ng kandila sa kanyang star. Para sa kanya, ito isang makabuluhang pagkilala sa naiambag ni Hajji sa musika. Ang mensahe ay sinamahan ni Alynna ng hashtag na Miss You Love at Happy Anniversary. Nag-iwan din ng note si Alynna para kay Hajji para sa kanilang twenty-seventh anniversary sa nakasulat na For Love, Happy Anniversary, Alynna. Nasundan ito ng Instagram story sa may nakasulat na My Heart Always Forgives. At itong April twenty-four, sabi ni Alynna, Pain, pain, go away please.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!